Umaga po sa lahat. Ito po yung aming alaga. Pangalan ay si Brandy, no? Napakabait na aso siya. Brandy, how are you, Brandy? So, problema nitong aso nito, English talagang gusto niya eh. Brandy. So, mga kaibigan, ang nakalagay po sa Kawikaan, ang taong matuwid sa kanyang maalaga ay mabait, subalit ang kabaliktaran nito ay mabagsik, kahit kanino ay mabagsik. Purihin nawa ang Diyos sa kanyang salita. Good morning once again, isang maganda, mapagpala, mapagbiyaya at makadiyos po na umaga sa bawat isa. God bless us all. Brandy, kamusta muna? <laughs> Ganda, ganda si Brandy talaga. Grande. Po, ingat po kayo sa aso, mga kaibigan, dahil mahirap magpa-anti-rabies. Magandang umaga sa lahat. God bless us all. Ito ang gusto nila eh, no? Eh, kwan siya. Ayan. Thank you, Brandy.